Nephi, lumapit ka. Ibinibigay ko sa iyo ang kapangyarihan na binyagan mo ang mga taong ito kapag ako ay umakyat ng muli sa langit. Timoteo at Jonas, lumapit kayo. Kayo rin, Mathonay at Mathonihas. Kumen at Kumenonhi. At Jeremias at Semnon. Jonas, Zedekias, at Isaias. Ibinibigay ko sa inyo ang kapangyarihan na binyagan ng mga taong ito.